Yon mga tropa, tatanungin kita bago tayo magsimula. Paano ka ba nakakatipid dito sa Canada? O ano-ano ba yung mga paraan para makatipid ka dito sa Canada? Napakarami mga tropa. Yan ang pag-uusapan natin sa vlog na to. Kaya stay tuned ka lang tropa. Panoorin mo hanggang huli. Lalo-lalo na yung huli. Sa mga kalalakihan dyan, mabibigla kayo. Kasi malaki ang matitipid nyo kung gagawin nyo ang panghuli kong sasabihin sa inyo. Okay? Stay tuned ka lang tropa. Magsisimula na tayo. So yung mga babanggitin ko mga tropa, yung mga hindi mo gaano napapansin pero malaking tipid kapag ginawa mo. Tulad nitong una. Minsan, ano ba yun? Minsan nanonood na lang ako dito sa laptop ko imbes na sa T V. Kasi alam niyo kung bakit? Mas malaki yung konsumo ng T V mas kaysa dito. Dito, solo mo pa, di ba? Walang istorbo. Mas mag-headset ka lang, i-connect mo yung headset mo sa laptop, tapos ready to go ka na. Walang iistorbo. Ikaw lang makakarinig kahit ano ang panoorin mo. Di ba mga tropa? Laptop lang, or iPad, or minsan, telepono ko lang. Lalo kung meron kang private na pinanonood. Tapos ito mga tropa, mga lumang uh, notes to, mga lumang uh, tawag ito, mga lumang planner. Ito nung last year lang, twenty twenty-four, hindi na nagamit. So, hindi ko na tinapon. Pwede itong gawing scratch or gawin yung parang ano, um, planner nyo na rin, i-adjust nyo na lang yung ano, yung date. Nang sa gayon, makakatipid kayo, hindi na kayo bibili ng notebook or mga notepad or mga scratch paper. Gamitin nyo to, huwag nyo itapon. Malaking tipid sa inyong budget. Susunod mga tropa, ang panonood ng sabay-sabay. Ang ibig sabihin, lahat kayong mga pamilya ninyo, pwede kayong manood ng T V or isang uh, Netflix series ng sabay-sabay at hindi yung pa isa-isa. Halimbawa, kukwento ko sa inyo. Meron akong pinanood dati, Squid Game, di ba? Yung sikat na sikat nung araw. Yung, net, yung Squid Game na yon, pinapanood namin one by one ng episode by episode. So let's say, manonood ako ng episode one, manonood ng asawa ko ng episode one ulit, tapos yung anak ko manonood ng episode, episode one, di ba? Uh, laking aksaya pag uh, pa isa-isa o lahat kayo nanonood ng hindi sabay-sabay. Eh kung sabay-sabay kayo nanonood, laking tipid sa kuryente. Pangalawa, bonding nyo pang pamilya na magkakasama kayo nanonood ng television, di ba? Good practice yun mga tropa. Manood kayo ng sabay-sabay. Tipid nga naman. Ang susunod mga tropa, huwag niyong i-overcharge yung inyong mga gadget. Let's say, nagcha-charge kayo, tapos one hundred percent na, tanggalin nyo na kagad sa charging o tanggalin nyo kagad sa saksakan. Kasi alam nyo bakit? Mag-overcharge lang kayo sa inyong kuryente. Pangalawa, madaling masira ang inyong mga gadget kapag nag-overcharge kayo. Siyempre, pag nasira yung inyong gadget, anong tendency? Bibili kayo ng bago, di ba? Kasi unang-una, ang mga gadget ngayon, meron ng planned obsolescence. Ano ba ibig sabihin ng planned obsolescence? Yun yung mga gadget na tendency masira o meron siyang certain date para masira lang. Pag nasira siya, hindi mo na mapapagawa. Alam mo kung bakit? Mas mahal yung uh, repair mas kaysa bumili ka ng bago. So, ang tendency, bibili ka lang ng bago, itatapon mo na lang yung uh, nasira mong gadget, di ba? Useless. So, hindi ka makakatipid kapag nag-overcharge ka ng iyong gadget. Tandaan mo yung mga tropa. Good practice yan dito sa Canada mga tropa. Ito isa pa mga tropa. Paglalaba. Maglaba ka lang ng iyong mga labahin isang beses sa isang linggo. Mas nakakatipid ka kapag isang beses ka lang nagba, uh, naglalaba sa isang linggo. Makakatipid ka sa kuryente, sa oras, tsaka sa sabon. Itong sabon na to, alam nyo ba, ito na yung pinakamura. Nasa twenty-five dollars ito or nasa twenty, twenty, twenty dollars or twenty-five. May ibang presyo nito minsan eh. So, imagine twenty to twenty-five dollars, magkano? Diba? Nasa four liters lang. Tapos gagamitin mo lang ng tatlong beses sa isang linggo. Hindi ka makakatipid kapag gano'n ang ginawa mo mga katropa. So, <clears throat> make sure uh, isang beses ka lang maglaba sa isang linggo. Okay? Good practice yan dito mga katropa sa Canada. Tara, maglaba ka na dyan. Ito susunod mga tropa. Yung mga plastic mong kaibigan, este, yung mga plastic na nakukuha mo sa grocery store, sa kung saan-saan pa dito sa Canada, ipunin mo. Kasi malaking tipid yan. Magagamit mo kasi ito sa uh, basura mo sa C R, basura mo sa kwarto mo, basura mo sa kusina mo. Diba? Malaking tipid. Alam niyo ba kung magkano to sa superstore or sa Dollarama naman lang? Mga nasa five dollars ang isang uh, box nito. Ang laman lang ay twenty-five pieces. So, diba? Malaking tipid. Diba? Huwag mong itatapon to. Itapon mo lang yung mga uh, plastic mong kaibigan. Este, yung mga ibang mga hindi mo ginagamit. Diba mga tropa? Malaking tipid yan dito sa Canada. Good practice yan dito. Tandaan mo yan mga tropa. Sunod mga tropa, meal prep. Malaking tipid ang matitipid mo sa oras, sa grocery, sa pagluluto kapag nagmi-meal prep ka. Pagluto ka lang ng marami, tapos uh, i-plato mo sa mga gantong lalagyan. Kasama na yung kanin, gulay, at saka yung protein na niluto mo ng maramihan, di ba? Tapos i-freezer mo. Kung kailangan mong kumain, hindi mo na kailangan pang magluto, di ba? Let's say wala ka ng oras sa pagluluto, pagod ka na galing trabaho, kukuha ka lang sa freezer, microwave mo lang, Tapos, di ba? Kain ka na. Walang problema. Tipid sa oras, tipid sa grocery, tipid sa pagluluto. Stress-free mga tropa, di ba? Good practice yan dito sa Canada. Meal prepping. Ito mga tropa, no? Matagal nang tinuturo sa atin to kahit noon pa ng mga bata tayo. Pag hindi mo ginagamit yung kuryente or yung ilaw o appliances, patayin mo na mga tropa para hindi ka nasasayangan o hindi ka nag-aaksaya ng kuryente. Matagal ng practice yan, so effective pa rin hanggang ngayon. So ito pa mga tropa, no? Isang malaking tipid to sa Canada. Pag meron kang ganito. Dati meron kaming water dispenser na disaksak. Ngayon ito na ginagamit namin kasi hindi rin namin gusto yung medyo malamig o malamig na tubig. Kung kailangan namin ng malamig na tubig, simple naglalagay lang kami ng tubig sa pitcher tapos nilalagay namin sa ano, sa ref para malamig, di ba? Ito mga tropa, malaking tipid dyan dito sa Canada. Ito susunod mga tropa, controversial para sa mga lalaki. So ito mga tropa, hindi ko ito nirerekomenda kahit kanino sa mga lalaki dito sa Canada. Yung gupitan nyo yung sarili nyo. Pero kung marunong kayo maggupit sa sarili nyo, gawin ninyo kasi malaki ang matitipid nyo rito sa Canada pag kayo ang gumupit ng sarili ninyong buhok. Diba, alam niyo naman kung magkano ang Ultra Cuts, kung magkano yung mga sports clip na gupitan dito sa Canada. Napakamahal, thirty-five dollars ang isa, plus magtitip ka pa. So thirty-five dollars plus, ano pa yun, plus tax pa yun. Tapos magtitip ka pa, may nahina ng forty-five dollars hanggang fifty-five dollars ang isang gupit dito sa Canada. Eh sa Pilipinas magkano lang? Isang daan, one fifty? Diba? Ma-, mahal na nga yun eh. Naabutan ko sa Pilipinas dati, fifty pesos lang hanggang seventy-five pesos. Tapos ikaw na bahala mag-abot sa barbero mo. Hindi ko nire-recommenda. Huwag mo ko sundin, ako lang to. Okay? Ah! So meron pang isang option mga tropa. Kung ayaw nyo gupitan yung sarili nyo, pwede kayo magpahaba ng buhok. Hindi ko to nire-recommenda kasi meron tayong mga workplace dito sa Canada na hindi ina-allow yung long hair. Pero kung pwede naman, why not, di ba? Malaki matitipid ninyo sa pagpapahaba ng buhok kasi hindi kayo magpapagupit. So imagine, kung dalawang beses ka nagpapagupit sa isang, uh, buwan, thirty-five ang isang gupit, plus tax, plus tip. So imagine nyo, kayo na maggupit kung magkano matitipid ninyo sa pagpapalong hair lang. Yun nga lang, medyo magastos sa shampoo. Pero imagine ang shampoo rito, magkano na naman kumpara mo sa haircut. So okay?
Nasa iyo mga tropa kung gusto mo magpa-long hair o gupitan yung sarili mo. Option lang yun tropa, ako lang to. O di ba mga katropa, wala naman nagbago. Ganun pa din. Sabi nga nila, pag pogi, kahit anong gupit, pogi pa din. De, joke lang mga katropa. Yun lang mga katropa, no? Uh, kung natuto kayo o may natutunan kayo at nakakuha kayo ng value at the same time ay uh, na-entertain ko kayo ngayong araw na to sa vlog na ito, mangyari po lamang na mag-subscribe kayo sa ating video o sa ating vlog. Kasi balita ko, ayon sa aking analytic, eighty percent ng mga nanonood sa akin ay hindi nakasubscribe. Pero kung nakakuha kayo ng value at na-entertain kayo ng <laughs> kahit konti sa abot na aking mga kaya, eh mag-subscribe ka mga katropa para marami pa tayong uh, video na magawa para sa iyo. Okay? Mag-ingat ka tropa. Hanggang sa muling vlog, hanggang sa susunod na vlog, paalam. Mag-ingat po ang lahat.